So yung mga poging lamog, welcome to the vlog. Ngayon ay manghuhuli tayo ng palaka. Mamimiwas tayo dito sa bukid ang panguulam. Tingnan ko pa kung pwede pa natin gawin dati yung ginagawa namin na manghuli ng palaka dito sa bukid. Ang gamit lang namin ay kuhol at saka isang patpat. Ngayon, samahan niyo ako, magagawa tayo ng pambingwit sa palaka. Ha? Kuha tayo ng tali. Tayo ng tali. Ayan, gawa na tayo. Ginagawa namin ito dati, no, nung mga bata kami. Pero ngayon wala nang gumagawa. Testingin pa natin paano gumawa nito. Testingin pa natin kung paano ito, kung umubra pa ba ang ganitong ano gawain namin dati. Ngayon, sa ngayon, i-testingin ko kung paano, kung makakahuli pa ng palaka gamit itong isang kahoy at saka ito. Testingin natin kung ubra pa ba. Ang pain nito, mga poging lamog, ay kuhol. Suso dito sa amin. Ay maghahanap pa ng kuhol. So yun mga poging lamog, tapos na ang ano natin ng bingwit ng palaka. Samahan nyo naman ako maghanap ng pain o kuhol. Tara! Tara, samahan nyo ko. Hanap tayo ng kuhol. Kuhol. Ayan. Tama ba yan? Maghanap tayo ng pain. Kuhol.
Ayan. Nakakita na ako. Pwede na to. Tara. Balik na tayo. Tumatanghali na rin naman. Let's get it on. Ayun mga kapuging Lamog, nakakita na ako ng pain. Babasagin natin to. Ano ko? Titingnan ba natin kung uubra pa. Kaya binabasag to kasi hindi kasi kakainin ng palaka pag may shell pa. Kailangan mawala ang shell. Titingnan natin kung pwede pa to. Yan o. Ang mga puging Lamog oh. Oh, yan ang pain. Dahil na ang dulo't dulo. Dati kasi yung ginagawa namin to nung mga panahon na ba namin na ano, halos alas 6 pa lang nandun na kami sa bukid. Manghuhuli lang ng palaka. Gamit lang to. Meron kasing ibang pain na ano, ang pain ni bulate na matataba. Kuluntoy bukod dito. Pero mas maigi daw yun. Kaya lang, hirap ngayon manghuli walang tag-init. Manghuhuli na tayo ng palaka. Samahan niyo na ako. Tara! Maghanap tayo ng maganda-gandang pwesto kung saan meron din eh. Ayan natin. Pasok tayo sa gubat. Tingnan natin. Pwede pa itong ginagawa namin. Ayusin lang natin. Kailangan uubra pa itong ginagawa natin. Pero try lang ng try.
Umpisa na natin. Ayan na. Mga poging lamog, umpisa na natin to. Init ah. Ano yan, ako pa. Ang hirap nito ah. Uubra pa kaya to? Hanap tayo kung meron makakahuli nito. Okay, parang malungkot.
Oh no!
Parang wala ah. Pero try lang tayo ng try. Try lang tayo ng try oh. Try lang tayo ng try. At mainit. Hindi natin alam kung ubra pa to. Pero malay nyo naman, ubra. Ganyan oh. Yan oh. Mahirap manghuli nito. Pero parang may nakikita akong palaka. Parang may nakikita ko.
Dahan lang. Alam niyo ba, ang palaka ay nakakatulong din sa ating katawan. Sabi nila, sa galis sa sugat ng mga bata, pwede siyang igamot. Siyempre kakainin, iluluto natin. At alam nyo ba mga poging lamog, ang masarap na iluto sa palaka ay adobo at prito. The best. The best na luto yun sa amin. Kaya, parang the best na luto yun sa amin. Yung kasi ang inuulam namin dito sa bukid pag, alam niyo na, pagka walang pambiling ulam, yun ang niluluto na, ayun ang hinuhuli namin. Minsan kasi wala kasing gulay. Yung mga poging lamog, tayo nilipat, wala din eh. Tara, wala dito. Hanap tayo. Hanap tayo na maganda. Alam naman na pagka meron na wala. Dini, dini. Tingnan natin dito. Ayan. Ayan guys. Kung pugilumag di tayo pwesto, baka meron din eh. Ayan. Problema baka may ahas. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Wala. Ay di wala. Ganun lang naman yun eh. Hindi naman tayo tulad na iba susuko na lang. Parang pag-ibig lang yan. Kailangan di sumusuko. Try and try lang. Ayan guys.
Pero ang saya naman pag nakahuli. Noon kasi mga poging lamog, pagka kami mamimiwas sa bukid, halos sabi ko nga kanina, maaga pa lang nasa bukid na kami para manghuli. Eh, noon kasi maluwag kasi sa palaka noon. May wala pang mga binubugang galing pabrika na ano, yung mga chemical, kaya buhay na buhay ang palaka. Kada kami manghuhuli, siguro mga 2 oras o isang oras na ay 20 piraso na kami. Sa ngayon yata parang nawala na palaka eh. Mahirap din manghuli ng palaka pero tiyaga lang tayo. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Ngayon, yung mga ang the best na rin na dito, pwede dito ay yung tinola. Mga kapoging lamog, the best din ang tinola dito. Ang sarap. Papaya lang, okay na. Diba, pag parang merong something na sa ano, parang meron na. Try nyo to mga pogi lamog sa inyo. Pag hindi naman sa walang wala, pag yung bang wala kayong maiulam, gawin nyo to. Yan, siyempre sa mga bukid-bukid, pangit naman yun sa mga ilog, alam nyo na. Baka may, basta yun na yun, hindi na nagpapatuloy. Wala pa rin din eh, hanap lang tayo.
Ayan, mga poging lamog. Wala. Hanap ulit tayo. <clears throat> Yan pa lang, dami na. Ayun, wala na. Na gawin ngayon pa na napagbili na yung mga lupa dito. Ayan, sa division na sila. Kaya unti-unti nang nauubos ang pangkabuhayan namin dito. Hanap tayo. Sana meron tayong mahuli kahit isang piraso. Para hindi naman masama. Ayun, meron. Try lang, try. Huwag kang ayaw. Sabi nga ni ganito. Ganun lang, mga poging lamog, ang mamimiwas ng palaka. Very simple. Kaya lang, pag walang huli, wala talaga. Ganun lang naman yun eh. Pag wala, atari uli sa ibang araw, sa gagawa tayo nito ng part 2. Para hindi naman nakakahiya sa inyo na wala akong huli. <laughs> Lipat uli. Wala. Lipat tayo ng lipat. Walang mahuli. Kaya po, mga poging lamog oh. Dapat kasi nung isang araw pa to. Kaya lang, wala akong makitang pamain. Kaya wala tayong makita pamain yung isang araw. Kaya ngayon ko lang nagawa itong vlog na to. Hirap ngayon sa kuhol eh. Doon pa ako nakakuha sa ano. Doon sa malapit-lapit sa Laguna Lake. So mga poging lamog, para zero tayo ngayong araw na to.
Oh, pagod talagang huli ng palaka. Ha? Ay, maghahanap pa. Tayo susuko. Huwag tayong susuko. Pagka may gusto tayong kamitin, huwag tayong susuko. Oh, may merienda pa yata tayo. Kapogi Lamog. Ayun, bayabas. Dali ka mamaya. <laughs> Nakakatakot lang dito, baka may ahas. Ayun na, may anting-anting naman tayo sa ahas eh. Kahoy. Bigyan niyo po kami ng palaka para may pang-ulam kahit tatlong piraso. Huh? Subdivision na talaga. Nawala na tuloy yung pangkabuhayan namin dati na magte-thresher kami, no. Yan. Hindi, magpahinga muna tayo. Mainit eh. Mainit ngayon. Pero okay lang yan. Hindi ako susuko, para sa inyo to. Hindi ako susuko. Ayan. Ha? Tuloy na natin tong aking ano. Ang agos. Kaya parang wala din eh. Kasi parang pinagyak-yakan na ng mga kalabaw.
Pagod na. Parang zero nga tayo ngayon mga poging Lamog. Bawi lang ako next time sa inyo. Eh, tanghali na kasi eh. At kasi kanina pa eh, tanghali naman ako ng gising. Pero ulitin ko to. Hindi ko na nakikita sa inyo nakakahuli ba talaga to? Or nakakahuli pa sa ngayong panahon. So, yun nga mga pogi Lamog. Zero tayo ngayon. So, subukan ko lang bukas. O basta iba-vlog ko to. Gagawa ko ng parto nito hanggang di tayo nakakahuli. Kasi sayang pagka makita nyo makahuli to. <laughs> Nakakawala naman ng pagod. Kaya ngayon, uwi na lang tayo na walang huli. Ganun talaga eh.
Oh no!
Kumbaga naubos na yung tiyaga natin. Ngayon eh, yan ka na. Balikan na lang namin. Naubos na yung tiyaga natin. Kasi sobrang init na rin, tanghali na. Layo-layo pa ang uwian natin. Tama lang kahit isa tayo nadali. Pero babawi ako sa inyo. Promise ya. O yun mga kapogi Lamog, sana nagustuhan nyo ang vlog ko ngayong araw na to. Kahit wala tayong huli. Pero sulit naman, at least may thrill. Kung paano mag-abang <laughs> palaka. Wala pala tayong abangan. Kayong abangan nyo ang parte nito.
Susunod na natin, baka hindi na tayo dito, baka doon tayo sa likod na lang namin. Kasi malayo-layo yung nilakad ko eh. So ayan mga Pogi Lamog, abangan nyo part nito. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at notification bell para naman ma-update kayo sa aking mga video. Maraming maraming salamat po mga Pogi Lamog. Bye bye. Salamat.